Chavit Singson, inaming malaki ang nalugi nang hawakan ng Miss Universe.
Para sa aking balitang showbiz, natatawang inamin ni Chavit Singson na umabot ng twenty million dollars ang naubos niya nang gawin dito sa Pilipinas ang Miss Universe noong January thirty, twenty seventeen sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Ayon kay Chavit, nag-down siya ng twelve million dollars pero bumili pa raw siya ng eroplano, yate at mga sasakyan ng mga candidates kaya't umabot sa twenty million dollars ang naubos niya. Kung i-convert ngayon sa piso ang twenty million dollars ay aabot ito ng one point two bilyong piso. Alam naman daw niya na pwede siyang malugi o kumita, kaya't inaasahan na rin niya kung sakaling malugi man. Ngunit ayon kay Chavit, okay lang daw iyon dahil nakatulong naman siya ng malaki sa turismo ng Pilipinas. Alam niya daw na maraming turista na pupunta sa Pilipinas dahil nga sa mga candidate na may mga kasamang pamilya o kaibigan. Kaugnay nito, kinumpirma naman ni Chavit na taon-taon ay iniimbitahan siyang hawakan ang Miss Universe pero wala raw siyang time dahil sobrang busy siya.